Magandang araw mga pre! Ngayong araw ay pag-uusapan natin kung paano nga ba alagaan ang mga sisiw. Ang pag-aalaga ng mga sisiw ay hindi mahirap gawin kung matutunan natin ang mga tamang kaalaman sa pag-aalaga ng mga ito. Kinakailangan nating alagaan ng tama mula pagkasisiw hanggang sila ay lumaki at handa ng mangitlog. Sa inyong sipag at tiyaga, sila ay lalaking malusog at kayo ang makakakuha ng magandang benepisyo sa pagkakaroon ng malulusog na mga manok. Kung ikaw ay desidido ng mag-alaga ng mga manok, kinakailangan mong alamin ng pasikot-sikot sa pag-aalaga nito upang mapalaki at maalagaan mo sila ng wasto. Ang mga manok ay mga nakakalibang na hayop at madali ring alagaan. Sa pamamagitan ng inyong kaalaman sa pagpapalaki ng mga sisiw, ikaw at ang iyong pamilya ay hindi mawawalan ng sariwang itlog at karne sa inyong hapagkainan. Ngayon, para makapag-umpisa sa pag-aalaga ng inyong mga sisiw, ito ang inyong dapat tandaan. Una, kapag dumating ang inyong mga sisiw, siyasatin muna silang mabuti. Tiyakin na malulusog ang mga ito. Kung may napansin kayo na may mukhang matamlay at may sakit, ipagbigay alam sa nakuhanan ng mga ito. Tandaan, huwag tumanggap ng sisiw na may sakit. Ito ang maaaring makahawa sa ibang mga sisiw. Pangalawa, kung ang lahat ng mga sisiw ay malusog at masigla, ang inyong susunod na hakbang ay ilagay sila sa kanilang kulungan o brooder. Ito ang kanilang magiging bagong tahanan. Siguraduhin ito ay may tamang init na pangkaraniwang thirty-two degrees Celsius ay sapat para sa isang buong linggo. Pangatlo, unti-unting bawasan ang temperatura ng kulungan o brooder habang lumalaki ang inyong mga sisiw. Pagkalipas ng apat na linggo, maaari nang ilipat ang mga sisiw sa mas malaking kulungan kung saan sila ay makakagalaw at makakatakbo ng malaya. Subalit sa panahon ng taglamig, maaaring kinakailangan rin nila ng heater upang painit sa kanilang tirahan. Pang-apat, bigyan ang inyong sisiw ng maraming tubig. Makakatulong sa kanila ang pag-inom ng tubig na may probiotics. Ang ginagamit po pala namin ay walang iba kundi ang produkto ng Battle Cock, ang Bitmin Pro. Kompleto na po ito. Meron na po itong immunity enhancer, energy enhancer, growth enhancer, digestion enhancer, at anti-stress enhancer. Ito ang magbibigay ng lakas at proteksyon sa inyong mga sisiw. Panglima, ikalat ang kanilang patuka o pagkain sa kanilang kulungan o brooder upang sila ay makakain anumang oras na naisin nila. Pang-anim, sa ika sixty days nila, maaari nang ilipat ang inyong mga alaga sa isang kulungan na may pagalaan o ranging area. Pang-pito, laging tandaan na kapag ang inyong mga alagang manok ay nakakagala o naka-free range, sila ay nanganganib sa mga iba't ibang hayop tulad ng aso, pusa at iba pa. Mas makakabuting maglagay tayo ng net o screen sa kanilang mga pagalaan bilang kanilang proteksyon. Sana'y meron na naman kayong kaunting natutunan sa amin mga pre. Patuloy po kaming magbabahagi ng aming kaalaman para sa inyo. Yun lamang po. Follow for more mga pre.